Sa isang maliit na baryo sa gitna ng kagubatan, namuhay si Aling Marta ng payapa kasama ang kanyang pamilya. Subalit, isang gabi, naramdaman ng baryo ang kakaibang takot nang magsimulang mawala ang mga hayop at ilang mga bata. Kumalat ang balita na may aswang na naglalakad sa dilim. Isang gabi, habang tahimik na natutulog si Aling Marta, narinig niya ang mga yabag sa labas ng kanilang bahay. Nang buksan niya ang ilaw, may nakita siyang aninong tila tao subalit may mga matutulis na kuko at mga pulang mata na naglalagablab. Tumakbo siya upang gisingin ang kanyang pamilya, ngunit bago niya nagawa ay may narinig siyang malakas na pag-ihip ng hangin kasabay ng mga malakas na pagngitngit ng ngipin. Naghanap ng tulong si Aling Marta sa mga matatanda ng baryo na may kaalaman tungkol sa mga aswang. Tinuruan siya kung paano protektahan ang kanyang pamilya gamit ang bawal na bawal na mga halamang gamot at usok mula sa hinalang dambana. Isang gabi, muling bumalik ang aswang sa kanilang tahanan. Nagkaroon ng matinding labanan si Aling Marta at ang nilalang. Sa wakas, nalagpasan niya gamit ang mga natutunang paraan, ang liwanag ng buwan at ang kislap ng bakal na krus. Ngunit nag-iwan ito ng bakas sa kanyang puso, ang takot at pag-aalala kung kailan muling babalik ang aswang. Matapos ang unang labanan ni Aling Marta sa aswang, hindi na tuluyang nakatulog ang buong baryo. Ang mga matatanda ay nagtipon-tipon upang magdasal at maghanda ng mga ritual para protektahan ang lahat. Ngunit kilala ang aswang bilang tuso at mapanlinlang, maaari itong magbago ng anyo at magkunwang tao upang makalapit sa mga biktima. Sa mga sumunod na gabi, may mga buntis na babae sa baryo ang pinag-iingat, sapagkat pinaniniwalaang madalas silang target ng aswang. Isa sa mga inalagaan ni Aling Marta ay si Aling Luningnang, na halos mabuntis pa lang ay kinabog na ng takot. Isang gabi, habang naglalakad pauwi si Aling Luningnang mula sa simbahan, may sumunod sa kanya na isang matanda na tila nawawala. Nang siya'y hinarap, biglang nagbago ang itsura ng matanda, mahabang buhok, matalim na ngipin, at mga kuko na parang mga panghuhukay ng lupa. Tumakbo si Aling Luningnang ng sigaw ng tulong ay nagawa niya. Nadala niya ang balita sa baryo at muling nagtipon-tipon ang mga tao upang gumawa ng mga panlaban, mga bawang, asin, at tinak ng pako. Sinabi ni Aling Marta na ang pinakamabisang sandata laban sa aswang ay ang pagkakaisa ng mga tao, hindi pag-iisa sa gabi, at pag-iingat sa bawat kilos. Habang lumalala ang pananalasa ng aswang, nagsimula ng magkabiyak-biyak ang tiwala sa baryo. Ilan ang naniwala na may tao sa kanilang paligid na naging aswang na. Ang takot at alinlangan ay nagdulot ng pag-aaway sa mga bukambibig, hanggang sa isang gabi, isang bata ang nawala, at napag-alaman na may nakakita sa isang babae na nagbago ng anyo habang sumusubok kunin ang bata.
Sa tulong ni Aling Marta, napagdiskitahan ng grupo na kailangan nilang masundan ang aswang. Sa puso ng kagubatan, naglakbay sila ng gabi, dala ang apoy, krus, at mga armas na gawa sa bakal. Sa isang madilim at malamig na bahagi ng kagubatan, sinalubong sila ng isang nilalang na kumikislap ang balat sa ilalim ng liwanag ng buwan, at may mga matang parang apoy. Nagwakas ang gabi sa isang kaguluhan ng sigaw, apoy, at mga galaw ng pakikipaglaban. Tanging tapang at pananampalataya lamang ang kanilang sandigan upang mailigtas ang baryo. Habang patuloy ang paglalakbay ni Aling Marta at ng grupo sa madilim na kagubatan, naramdaman nila ang malamig na simoy ng hangin na tila bumabalot sa kanilang mga katawan. Ang mga anino ng mga puno ay sumasayaw sa ilaw ng buwan, nagiging mga hugis na maaaring anino ng mga patay o nilalang na hindi dapat makitang buhay. Sa bawat hakbang, may naririnig silang mga bulong, parang mga boses ng mga kaluluwang ligaw na nagbabala. Nang dumating sila sa isang lumang kuweba, isang paanan lamang ang kanilang makita. Dito raw nagtatago ang unang aswang na nagsimula ng sumpang bumalot sa baryo. Dito tayo maghihintay, wika ni Aling Marta habang hinihikayat ang lahat na manahimik. Sa hindi inaasahang sandali, may maramdaman silang pagyanig sa lupa. Ang mga anino sa paligid ay biglang naging mas malinaw, at isang nilalang ang tumalon mula sa madilim na bahagi ng kuweba, may mahaba at matalim na mga kuko, mga mata na itim na itim na parang walang katapusan, at isang maitim na balahibo na nakakubli sa mukha. Lienag! Sigaw ng isa sa mga lalaki na may hawak na panggaso, ngunit bago nila magawa ang anuman, ang nilalang ay naglaho na parang usok sa hangin, iniwan ang amoy ng patay na laman at nabubulok na dugo. Ang hangin ay bumalot ng isang hindi maipaliwanag na lamig. Sa kalagitnaan ng takot, bigla silang naisip na nag-iisa sila sa kakaibang mundo. Naputol ang isang sanga sa gilid ng kuweba. Nang lingunin nila, may isang batang babae na may malakristal na mga mata ang nakatayo, nakangiti ng walang ekspresyon. Lumapit kayo, mahina ngunit malalalim na tinig, hindi nila mawari kung tao ba ito o aswang na nagkunwaring inosente. Unti-unting nilapitan siya ni Aling Marta, ngunit nang tumingin siya ng diretso sa mga mata ng bata, nakuha niya ang isang larawan sa kanyang isipan, libo-libong madugong labi at mga demonyong naghihintay. Lumaki ang mga mata ni Aling Marta sa takot. Bumawi siya at tinawag ang mga kasama. Hindi siya tao, bulong niya. Ito ang kasama ng mga aswang. Biglang kumalabit sa kanilang likuran ang malamig na kamay, at isang matandang babae ang dumilim ang mukha, nakangisi ng walang katarungan. Mahalaga ang buhay ng baryo niyo, ngunit marami na ang nawala, sabi ng matanda.
Handa ba kayong pagdaanan ang sumpa? Nakaupo kami sa bilog ng ilaw mula sa apoy, nanginginig sa lamig ng gabi at ng kanilang mga takot. Ang limang tao lang ang natira mula sa grupo ni Aling Marta, pinagod, gutom, at may sugatang katawan. Sa kadiliman ng kagubatan, unti-unting bumaba ang katahimikan, napalitan ng mga kakaibang tunog na maalamat na sa baryo, parang paghikbi ng mga kaluluwang naipit sa pagitan ng buhay at kamatayan, biglang nawala ang apoy. Ang kagubatan ay napuno ng keso-kesong hangin na parang humahagalpak mula sa kailaliman ng impyerno. Hindi ito ang mga aswang na kilala natin, bulong ni Aling Marta habang nakatitig sa dilim na tila gumagalaw ng sariling buhay, lumitaw mula sa mga anino ang mga kaliskis na balat at matutulis na pangil ng mga nilalang na hindi katulad ng mga nakikita nila sa baryo. Hindi ito mga aswang lang, ito ang mga tarantado, mas marahas at mas mabagsik, na sumasaksak ng mga pusod ng mga biktima habang buhay pa. Tinakasan nila ang grupo, ngunit bawat sulok ay tila may mga matang sumasabay sa kanilang pagtakbo. Isang tao ang napatid at binuhusan ng dugo ng isang aswang na naligaw sa kagubatan. Ang iyak at sigaw ay pumuno sa katahimikan, pumailanlang sa nakatatakot na langit, dumating sila sa isang lumang sementeryo, maraming mga butas sa lupa na parang hinukay na may matindi at baliw na galit. Naroon, nakita nila ang isang altar na may mga labi na nakatakdang nakatirik na parang mga palaso. Sa gitna nito ay isang libro na puno ng mga lihim tungkol sa sumpa ng aswang. Habang binabasa ni Aling Marta ang mga sinaunang salita, naramdaman niyang biglang sumakit ang kanyang dibdib. Ang mga salita ay nagsimulang umiindak sa hangin, tila binubuhay ang nilalang na nagtatago sa dilim. Ang sumpa ay hindi matatapos hanggat may mga buhay na nagtatangkang sirain ito, narinig nilang tinig mula sa kailaliman ng lupa. Ang lupa ay unti-unting bumuka at isang dambuhalang aswang ang sumulpot, mas malaki at mas nakakatakot kaysa sa anumang nakita nila, pumunit ito ng mga sanga ng puno at ginamit bilang palakol. Sa pinakamalapit na sandali, naghanda si Aling Marta sa kanyang pala at matibay na pananalig sa sarili at sa mga panalangin ng mga taga-baryo. Tumigil ang hangin, bumalot ang gabi sa katahimikan na mas matindi pa sa bawat sigaw ng takot. Ang dambuhalang aswang, na waring pinanganak sa mga bangin ng impyerno, ay tumindig ng buong taas, ang mga matang pula ay kumikislap sa liwanag ng buwan. Unti-unting nilapitan nito ang grupo. Sa bawat hakbang, ang lupa ay pumutok, nagbubuga ng hangin na may halong amoy ng pagkabulok. Si Aling Marta, kahit sugatan, ay lumapit ng matatag.
Bitbit ang kanyang pala, binuksan niya ang sinaunang libro at binigkas ang mga panalangin na iniwan ng mga ninuno niya. Ang mga salita ay tila umalingawngaw sa hangin, nagdudulot ng liwanag mula sa kanyang mga palad. Uminit ang lugar, ang liwanag ay lumawak, at ang aswang ay tila nasugatan. Ngunit habang humina ito, dumilim muli ang paligid, sumulpot mula sa mga anino ang iba pang aswang na mas maliliit ngunit mas marahas. Ang mga mata nila ay sumiklab at ang mga ngipin ay kumurap sa dilim, napilitang tumamba si Aling Marta, ngunit bago siya mahulog, may mga kapitbahay na sumugod gamit ang bawang, asin, at mga palakol. Ang mga aswang ay sumigaw ng matinis, ang kanilang mga himig ay nagpaalala ng mga tinig mula sa loob ng bangungot, mabilis na nagkalat ang laban. Ang hininga ng tao at halakhak ng mga nilalang ay naging balanse sa pagitan ng buhay at kamatayan. Sa wakas, sa pinakahuling iyak ng aswang, sumirit ang liwanag ng araw, ang kanilang pinakamalakas na sandata, nawala ang mga aswang sa liwanag ng araw, iniwan ang kagubatan sa katahimikan na noon lamang muling umusbong. Ngunit sa puso ni Aling Marta, alam niyang ang gabi ay laging magbabalik, dala ang mga anino ng mga aswang. Matapos bumalik ang liwanag ng araw, nagtipon-tipon ang mga tao sa baryo upang magbigay pasasalamat at maghilom ng mga sugat. Ngunit si Aling Marta ay hindi mapakali. Alam niya sa puso niya na ang sumpa ng aswang ay hindi basta matatapos, ito ay isang siklo ng lagim na may mga tago pang lihim. Habang nilinis niya ang kanyang mga sugat, napansin niya ang isang maliit na bag na nakatago sa ilalim ng kanyang unan. Nang buksan niya ito, may mga buto ng hayop at isang liham na may babala, hindi ito ang wakas. Sa bawat buwan ng bagong buwan, may babalik na mas matatapang at mas mabagsik. Mula noon, naging tagapangalaga si Aling Marta ng baryo laban sa mga nilalang ng dilim. Ginamit niya ang natutuhan sa sinaunang libro upang turuan ang mga kabataan ng mga sekreto upang mapanatiling ligtas ang kanilang tahanan, ngunit sa bawat gabi na kumikinang ang buwan, may mga batang nawawala, may mga aninong pero sa tabi nila, isang paalala na ang dilim ay palaging naroroon, palaging naghihintay. Ang kwento ng aswang ay hindi bago sa mga tao sa baryo, ito ay isang babala, isang paalala ng kanilang mga ninuno, na kahit gaano kalakas ang liwanag, may mga aninong kailan may hindi mawawala.